Hello everyone! Good morning, good afternoon, and good evening. So for today's video, ayan po ay magluluto na naman po tayo ng ating uulamin. So yung naisipan kong lutuin ay yung talong na nakikita nyo sa inyong harapan. So yan po pala ay hihiwain lang po natin. Ayan. So sa paghihiwa po ay magdidepende po, magdidepende pa rin po sa inyo. Ayan. So ako, ganyan yung paghiwa ko sa talong. Hinati ko po siya at hinati ulit. Ayan. So hindi talaga maiwasan guys na walang uod yung ating talong. Ayan, may uod yung nabili nating talong. So syempre, hindi natin isama yung uod kasi baka mamaya biglang gaganda yung aking boses. Magulat kayong lahat. Charot. <laughs> So, ayan. So, ganyan po yung aking style sa paghihiwa at pagpasensyahan nyo na po at kahit mag voice over tayo, maingay pa rin po dahil kanina pa ako mag- nag-aantay na titigil sila sa pagkanta pero ayaw na nilang magpaawat kaya uh, lakasan na lang po natin yung ating boses para hindi marinig ni Lolo Panot yung kanilang kinakanta. Ayan. So, ganyan lang po yung aking ginagawa sa paghiwa. Hindi ko na po siya binabad sa tubig kasi diretso prito na po siya sa ating pinapainit na mantika. Ayan. So, habang naghihiwa po kasi tayo guys, ay naghanda na rin po tayo ng cooking oil. Ayan, yan po yung ating hiniwa na talong. Ipiprito lang po natin yan ng medyo uh, brown brown. Ayan. So, diba, medyo nadamihan ko ng mantika paglagay, pero okay lang po yan dahil ah, magagamit pa rin po natin yung ating uh, mantika mamaya. Ayan. So, uh, medyo marami-rami naman din po yung ating uh, talong. So, okay lang yan. O, diba? Abay, nagpaliwanag pa talaga si Vicarian. Ayan. So, yan ay uh, inayos-ayos ko lang sa ating kawali. At yan ay, kung napapansin ninyo ay binabaliktad ko na po at nagkandahira po tayo sa pagbabaliktad dahil hindi tayo gumagamit ng ipit. Dahil medyo nahihirapan akong gumamit ng ipit guys dahil medyo masakit pa po talaga yung ating kamay. Ayan, pinipilit ko lang talagang uh, ginamit yung ating kamay dahil ang hirap-hirap po talaga sa uh, kabilang kamay. Sanay ako sa uh, right hand kaya mahirap pag left hand yung ating gamit. Ayan, so ganyan lang po ka uh, brown yung ating talong. Huwag naman po nating sunugin para maganda tignan. So habang Uh, nakasalang yung ating talong, nagready na rin po pala tayo ng ating sibuyas at hiniwa ko po siya ng pabilog katulad niyan. So sa paghihiwa po ay magdepende pa rin po sa inyo o sa atin kung anong klaseng hiwa na gusto ninyo. Ayan, ako binibilog-bilog ko kasi mas bit ko yung binibilog-bilog para maganda siya tignan. Parang reng-reng, ayan. So yan ay iwanan muna natin at silipin natin yung ating talong, baka sunog na. Ayan, so sakto lang po yung ating dating. Uh, yan po ay ating tatanggalin sa ating uh, kawali at yan po ay ating i-drain at lulutuin lang po natin yung mga natira pa nating talong. O, diba? So, ganun lang po tayo kasimple magluto ng ating talong. At ayan po ay uh, patutuluin lang natin para tanggal ang excess oil. Ayan. So, ganyan po yung aking ginagawa. So, dahil handa na po yung ating uh, talong, uh, tatapusin muna natin paghiwa yung ating uh, iniwan kanina. Kasi syempre baka masunog, kaya habang nagluluto, naghihiwa. Ayan. So, yan po yung ating tatapusin paghiwa. Tapos na po yung ating sibuyas. Ayan, ganyan yung sibuyas na gusto ko, naka-ring. At pipinuhin lang po din natin yung ating uh, bawang. Ayan. O, diba? So, simpleng sangkap lang din po yung ating ihahalo sa ating talong. O, diba? Tipid-tipid yon. At mura lang yung talong dito, guys. Kaya siguro may uod. Ayan po pala, guys, ay uh, kalamansi juice. Nakaready na rin po. Lagyan ko lang po siya ng kaunting suka dahil kaunti lang po yung ating uh, kalamansi juice dahil nabuhusan na po tayo ng kalamansi. Ayan, lagyan po natin yan ng Uh, pamintang pino. Kaunting pamintang pino lang po yung aking nilalagay dyan. Ayan. So, hinalo natin dyan sa ating kalamansi at suka. Ayan, para medyo maasim-asim po yung ating sauce na gagawin. At lalagyan na rin po natin ng soy sauce para malasa-lasa naman ng kaunti. Kailangan talaga po may soy sauce. Ayan, <laughs> charot lang. At mayroon na rin po tayong ilalagay dyan na oyster sauce. Isang sachet lang po para dagdag aroma o dagdag lasa sa ating sauce. Ayan. So, di ba? Simpleng sauce lang din yung ating ginagawa dyan. So, kung may talong kayo na tanim dyan, uh, pwede ninyo itong gayahin. Ayan. At maglagay na rin po tayo ng magic sarap. Kaunting magic sarap lang po yung aking lalagay dyan. Wala nga po sa kalahati. At itabi natin yung natira kasi pwede pa natin gamitin yan sa next nating luto.
At ayan po, dyan sa ating pinaglulutuan ng talong, binawasan ko lang po pala ng uh, mantika. Gigisa natin dyan yung ating uh, sibuyas. Ayan yung ating sibuyas na hiniwang pabilog. So yung kalahati dyan ay ating itatabi. Ayan, tatabi natin yung kalahati. At igigisa na rin po natin yung ating uh, bawang. Ayan. So hanggang medyo brown-brown yung ating uh, bawang. Hindi ko pala na-on ang camera guys, kaya hindi nyo nakita kung paano ko binawas yung <laughs> sibuyas. Ayan, ganun talaga guys pag tumatanda na, makalimutin. Ayan. So pagka ganyan na, ibubuhos na po natin dyan yung ating ginawa kaninang sauce, diba? Sabi ko sa inyo, simple lang yung ating sauce, o diba? Tipid na tipid talaga. Ayan, titipid tayo guys kasi laki ng gastos ko sa uh, hospital. So hindi pa talaga ako totally na gumaling at nagiinom pa ako ng aking gamot. Ayan, may iniinom pa akong gamot. So hanggang isang buwan pa akong pinapahinga. Pero ginagalaw ko yung kamay ko kasi baka mamaya ay matuluyan pa, no? Huwag naman sana. So pagka kumulo na po yung ating sauce, ilagay na rin po natin dyan yung ating uh, niluto. Yung tinabi natin kanina na talong na prito. Ayan, o diba? So alam nyo na kung anong pangalan ng ating niluto. Kung alam nyo na, comment down below. Ayan, o diba? So dito tayo sa mga simpleng ulam lang, pero masarap. Ayan, masarap yan guys. Naluto ko na yan noon pa. So hindi ko hindi pa ako nag-vlog noon. At masarap yan siya guys kung may prito kayong isda. Sarap siya i-partner sa pritong isda. Ayan. So pagka ganyan na po yung sabaw ng ating talong, ayan, okay na po siya. Uh, ilipat na po natin yan sa ating lagayan. Huwag naman po nating patutuyuin. Ayan, o diba? Kita nyo, konting-konti na lang po yung sauce. Ayan, so naghanda na tayo ng plato at ilipat na po natin yung ating talong. Diba? Sarap talaga yan guys. Pwede nyong i-try para uh, alam nyo na, alam nyo kung masarap ba talaga. Ayan, masarap po talaga siya. Yung mga sukat ko guys ay tansya-tansya lang po siya. Kasi hindi naman po pare-pareho ng dami ng ating niluto. Ayan, so ayan na nga po siya. O diba? Kala mo talaga ma nagluluto ka ng beef steak. Yung pala ay talong lang pala. So ang pangalan ng niluto ko guys is talong steak o steak o eggplant steak o, o steak eggplant. O nasa sa inyo na yan kung paano nyo uh, sasabihin. At mayroon din po tayong pork chop kasi ayaw ng anak ko ng talong. So bye bye everyone. Bye bye everyone. Maraming salamat kayo sa walang sawang support at pagmamahal. Kami po ay kakain na. Bye bye.